<clears throat> Yun. <clears throat> Hindi tayo magpatumpik-tumpik, no? Kasi <laughs> sarap talaga. Sarap talaga. Anong tawag nito? Alugin. <laughs> Kaltukan. <laughs> Grabe. No? Pero siyempre, <clears throat> maayong udto diha sa mga bisdak natong kauban, no? Maayong udto, maayong buntag, maayong hapon, maayong gabii, no? Sa mga bisdak natong kaigsuonan, mga amigo, mga amiga. Siyempre sa Katagalugan, magandang araw sa inyong lahat, no? Talaga namang nakakapag painit ng dugo itong si Bato, no? Parang ewan ko saan ba talaga ang ano nito, yung bang katinuan, no? Saan ba talaga ang katinuan pa ng taong ito, no? Mga kaibigan, mga kaigsuonan, no? Nagsimula lang ang <clears throat> kanyang pagiging barumbado, pagiging balasubas, no? Eh tungkol lang dito sa statement ni Congressman Percy Cendaña, no? Yan yung makikita nyo sa kaliwa, no? Itong si Percy Cendaña na galing sa Akbayan Party List ay nagbigay komento, no, doon sa inasta o doon sa pakwela ni Sara Duterte <clears throat> doon sa kanyang pagharap sa media na sa totoo lang, <clears throat> imbis na seryoso yung mga usapin doon at alam ng buong mamamayang Pilipino, ay nagpapakwela lang doon, no? Hinahaluan niya yung mga seryosong bagay, hinahaluan niya ng mga pakwela na nagkukunyari na siya ay hindi apektado at kunyari hinahaluan niya, kung sa Bisaya pa eh, hinahaluan niya ng mga bugal-bugal, mga pakomedya na wala sa lugar. So sinagot siya nitong si Congressman Percy Cendaña tungkol ito doon sa sinabi niyang mas masakit pa daw ang hiniwalayan ng jowa kaysa itong sinampahan siya ng impeachment. So may pajowa-jowa effect yung itong si Sara, no? So sabi nitong si Party List Percy Cendaña, te, oh, it means ate, no? Buti tinawag pang ate si Sara, no? Te, hindi ito usapin ng jowaan. Usapin ito ng public accountability, no? At pananagutan. So, pinapakita lang <clears throat> ng isang congressman, <clears throat> whatever he is, na huwag kang magbiro, no? Kasi ang usapin ng impeachment sa iyo ay tungkol sa iyong mga pananagutan, no? At yung mga dapat mong gawin bilang isang lingkod bayan o bilang isang vice presidente. At dito na nagsimula mga kaigsuonan, no? Labi na sa mga Bisaya, no? Mga kababayan nako. Kini si Bato Bisaya pod ni, pero tan-awan ninyo kung unsang ka <laughs> ha? Kung unsa siya ka bastos, no? Mantakin mo ang kanyang sagot, ang kanyang sa kagustuhan niya ipagtanggol yung kanyang taga Davao na si Sara, no? At dati niyang at anak ng kanyang dating amo na si Digong. Ay bastos itong nagsalita laban dito kay Percy Cendaña. Hindi niya na naisip na siya ay senador, no? Anong klaseng tao ito, no? Tingnan niyo ang sinabi niya. Ha? Yang mukha mo sinapak ng di natin alam, kaya naging ngiwi o kaya ngiwi. Lumapit ka nga dito kasi sasapakin kita sa kabilang mukha mo para maging balanse. Tingnan mo kung <laughs> ha? Napakabastos, no? Kasi yung tao naman eh nagsasabi lang naman ng tama at kaseryosohan doon sa mensahe ni Sara Duterte. Pero tingnan mo itong pikon na ito, no? Tingnan mo itong kung sa Bisaya ang yung dali maano, yung dali Siya tawag ini yung pikon sa Tagalog, ay sa ang pikon, hindi ko maalala, no, pero sa Tagalog nga pikon, dali maulit, no, ulitan kung sa Bisaya pa. Tanawa ninyo kung unsa ka ulitan ning tawhana kini si Bato, no? Como gusto niyang kampihan, nawawala siya sa wisyo, no? Tingnan niyo, wala sa diskusyon, hindi siya sumagot doon sa mga sinabi na accountability at pananagutan, no? Hindi siya nagsabi na mali yan, ganito ang tama, no? Wala siya din siya pinakita. Kumbaga yung kanyang pagsabat, yung kanyang pagbanat ay pambabastos lang, no? Pambabastos lang. At dinaan niya sa anyo o physical na anyo ng isang tao. <clears throat> Alam niyo, walang pinag-iba to doon sa ginawa din ni Duterte o ng mga Duterte, no? Kana may murag subo kay tanan, no? Kanang di ta malipay, labi na sa mga <clears throat> pares na ako nga Bisaya pod. <clears throat> Usong-uso kasi sa mga Bisaya ng, ewan ko kung sa Tagalog anong ano niya, pero sa amo nga mga Bisaya, usong-uso ang mga bugal-bugal, no? Pilosopo, daghan kay pilosopo sa mga Bisaya. Ayaw na lang mo kasuko, no? Kasi mao gyud niya akong naobserbaran sa ato nga mga Bisaya. Perte nato ka pilosopo o perte nato ka bugal-bugalon, no? Pag naay mga deba-debate, naay mga palitan ng mga diskusyon, kinsay sakto, kinsay sayop. Kadtong sayop, dili mo akseptar sa sayop. Ang himuon niya, motubag siya bugal-bugal, pamimilosopo, para mabalik ang atensyon na kuno ay siyang mas maayo. O mao ni si Bato, no? Yung itsura ni Percy Cendaña ang ginawa niyang topic, no? At hindi lang pinuna niya, kung hindi, sasapakin niya daw, no? Yung kabila para pumantay. Kaya tingnan nyo, kaya nga pamagat ko dyan eh, kung ang ulo mo Bato ang amin ding alugin, no? Matutuwa ka ba? Kung sabihin din namin, lumapit ka dito at alugin namin yung utak mo, yung ulo mo, para malaman namin kung may lamang utak yan.
Kung ayaw mo ng mga ganyang salita, huwag mong pangunahan. Kami, hindi kami senador. Kung tutuusin, pwede siguro sa amin yan. Kung sa mga barberuhan lang kami nag-uusap-usap, sa mga sari-sari store, sa mga kanto. Pero ikaw, binabayaran ka. Binabayaran ka ng mamamayang Pilipino para gumawa ng batas, na makakabuti sa Pilipino. <clears throat> Pero ano ang ginagawa mo? Pambabastos, pang-aasar. Kulang na lang magsasabi ka dyan ng, "Be, buti nga." No? Yung ginagawa ng mga 6 na taon o na bata, no? Walang kakwenta-kwenta ang ginagawa nito, no? Kung sa mga Bisaya pa, makaulaw, makauwaw ang imong ginabuhat diha sa Senado, no? Nag-usik-usik, nag-usik-usik lang may kwarta nimo, no? Daghan mo diha, daghan mo diha, naa pa si Padilla, naa si Bong Go, naa si Cayetano. Pero bisa nato sila i-appeal, ikaw lang usa kay grabe ang imong kabastusan, no? Makauulaw ka sa mga Bisaya. Og kini mga kaigsuonan, mga kababayan, idagdag ko lang. Yung ganyang pananalita, yung ganyang pamumuna, eh kabastusan yan sa mga person with disability, no? Sa mga PWD dyan, no? Tandaan nyo yung pinagsasabi nitong si Bato, no? Kayo, alam ko, bumoboto rin kayo. May karapatan kayong bumoto para mayroon pa nga tinatawag na party list para sa mga may kapansanan, no? Pero tingnan nyo itong si Bato, no? Ang alam ko kasi, pag ang tao kahit na normal siya nung isinilang, once na nagkasakit siya at nagkaroon siya ng kapansanan, ay maituturing na siyang person with disability o sa maiksing termino PWD, no? Yung alam niyo yung may nabasa agad ako ng mga kakampi nitong si Bato, no? Na tulad din niya, bastos din, no? Na sinabi nilang pabiktim daw, no? Pabiktim daw itong si <clears throat> Representative Percy Cendaña. Hindi yan pabiktim.
Pwede natin siyang sabihin o ikategorya na PWD na yan dahil dumaan siya sa mild stroke o kung ano man, no? At ang mga taong may ganyan kapansanan ay dapat natin na kumbaga igalang. Huwag nating hiyain, huwag nating ano pa bang ibang termino, no? Dahil dun sa kanyang anyo, no? Ang pinag-uusapan dito ay yung mga tama, mali, mga ebidensya, mga testimonyang tama o testimonyang mali, no? Mga diskusyon sa sino ang may gawa, sino ang hindi gumawa. Yun lang ang mga dapat pag-usapan, huwag yung pisikal na anyo. Kaya alam nyo na, no? Mga PWD, huling-huli na itong kabastusan nitong si Bato, no? Kung tutuusin, eh, matagal na mula nung maupo ito, eh, sayang yung pinapasahod dito, no? Marami pa dyan sa Senado. Kaya talaga naman, no? Ulitin ko, sayang lang yung pera ng tao, pera ng mamamayan, yung buwis ng mga Pilipino, no? Ako, mao na akong ginasulti gyud, no? Bisan pag Bisaya ko, bisan pag taga Mindanao ko, pag naay sayop ang usa ka tawo, bisan pag taga Mindanao pod siya, bisan pag parente pa, no? Kung gusto gyud nato nga malimpyo, mahimong maayo ang atong nasod o ang atong panggobyerno, kinahanglan naa gyud tay baruganan pirmi, no? Ang sinasabi ko lang kung sa Tagalog, may prinsipyo <clears throat> dapat talaga tayo araw-araw, oras-oras, minu-minuto. Hindi natin na kumo kababayan ay ating kampihan. Kung Bisaya ako ay kampihan ko rin yung mga Bisaya. No way, no? Kahit hindi ko kababayan, basta't gumawa ng tama, ipaglaban natin yan, kampihan natin yan. <clears throat> At yun ang mga kababayan natin na si mga gumagawa ng kabulastugan ay dapat nating tapon sa basurahan. <laughs> No? Ayaw natin na ang mga tulad nitong si Bato na yung utak ay natapon yata sa imburnal ay napakabastos doon sa mga may pisikal na karamdaman o mayroong tinatawag na kaibahan sa kanyang pisikal na anyo. Dapat nito kumilos yung siguro DSWD, no? <laughs> Kasi isang uri ito ng, ano bang tawag nun? Diskriminasyon bang tawag nun? O isang uri ng pangliliit sa isang tao, no? Yung pambabastos sa isang tao, no? At naturingan pa man din siyang senador. Nung klaseng senador ka, no? <laughs> Tingnan niyo ang panghuli, no? Muntik ko nang makalimutan. Yan. Dito niyo makikita kung gaano siya kagaling mga alipusta, gaano siya kagaling mang-asar, magbugal-bugal, no? Sa itsura ng iyang mga kontra, kung unsaon niya pagtamay. Nga mura po si Duterte, no? May nabasa nga rin ako sa comments na nagsabi rin yung isang nagkomento na bakit, sino ka ba? Gwapo ka ba? At para bastusin ang pagmumukha ni yung si Percy, no? Walang pinag-iba kay Duterte. <laughs> Maalala ko lang ang amo niya na si Digong. Grabe kung mag-ano yun. May ang tawag niya doon sa kay Chel Diokno, kinantsawan niya si Chel Diokno dahil malaki daw ang bibig at malalaki ang mga ngipin. Aba, eh kung sa bugal-bugal din lang tayo mag-usap, aba, ano naman itsura ni Digong? Ha? Maraming nagsabi mukha siyang unggoy, no? <laughs> Di, <laughs> mukha siyang amo. Ha? Kapaga sa naong, no? Kumbaga sa simod. Ha? Pero ayaw nating magsimula tayo na simulan natin sa ganyan, no? Ang hindi lang maganda, sila ang nagsisimula ng pagbugal-bugal, no? Pamimilosopo. Paano na lang kung sabihin din natin na katulad nga ni Digong, binubugal-bugalan niya si Chel Diokno. Eh kung bugal-bugalan po nato siya nga mukha siyang amo, ha? Kung sa Tagalog mukha siyang unggoy. Ha? Masakit, di pa ba? So ikaw ba to? No? Ngayon, sabi ko nga, dito natin makikita, ha, kung gaano siya magbugal-bugal. Tingnan niyo naman ang utak niya.
Sabi niya, nung si Vice President Leni Robredo ang nakaupo sa Office of the Vice President, hindi naman nila kinalkal yung confidential fund. <laughs> Kita nyo? Ha? Wala siyang kaalam-alam, no? Senador siya, puro lang siya oo ng oo, tango ng tango kay Duterte, at kumo galit siya kay Leni noon, ha? Ay talagang binabypass niya o hindi niya binibigyang halaga. At ito ang ginamit niya nung kinakalkal ngayon ang buhay ni ang pinaggagawa ni Sara Duterte, ginawa niya pang sangkalan, no? Ginawa niyang basihan si Leni Robredo. At dahil sa wala siyang utak, akala niya mayroon si Leni confidential fund. Ha? <laughs> Mga kaigsuonan, pakauwaw gyud ni siya, no? No? Wala siya masayod, kaya nga sinagot siya ni Risa Hontiveros, isa sa mga kahit hindi ko alam kung Tagalog o Tagaluzon ba to si Risa, pero isa rin siya, hinahangaan natin to dahil mas tunay, mas totoong naglilingkod bayan ito. Sinagot siya ni Risa, walang bumanat sa confidential fund ni Leni Robredo noon dahil wala siyang confidential fund. Yun, nauwawan <laughs> ang usa ka senador nga way nahibaw-an. Basta na lang magpasumangil, basta na lang mogamit og tao. Wala siya kaibaw nga wala si Leni mangayo og confidential fund. Natawid ni Leni ang 6 ka tuig nga gikan ra gyud sa iyang pagka-vice presidente kung pilay budget mao ra, pero daghay nabuhat. Kining iyang ginalabanan nga si Sara Duterte <clears throat> kaya nagkandarapa itong si Bato na ipagtanggol si Sara. At dito nabuking siya, no? Nakita ang iyang pagka hina sa ulo, no? <laughs> Ginamit, balak niya pang gamitin si Leni. At pinipilit niya na <clears throat> pinapagaan niya ang kasalanan ni Sara na nagwaldas ng confidential fund. Nanisi pa ng iba. Ang hindi niya alam, wala naman palang confidential fund si Leni Robredo. No? Nakakahiya. Kung sa Bisaya, pakauwaw ka lang bay. No? So, mao ra to, no? Yun lang, mga kababayan. Talagang nakakagigil lang itong si Bato, no?
Talagang ewan ko <laughs> kung iboboto niyo pa yan, no? Maraming hindi na iboboto dapat yan. Okay? Maraming salamat sa inyong panonood. Paki-share, paki-subscribe, no? Ako, malipayon lang ko nga igawas nako ang akong mga opinion, ang akong mga komento. Pero naa na sa inyo kung mag-subscribe mo, kung mag-follow mo, kung i-share ninyo ang akong mga opinion, nasa inyo lang yun, sa inyo lang yan. Nasa inyo yan, kung sa Tagalog pa. Salamat at ingat tayong lahat.